3I Atlas, mga kapatid, kumontak na sa ating daigdig, nagpadala ng radio signal. No, yan ang ating aalamin, mga kapatid, at pag-uusapan ngayong araw na to. Samahan ninyo ako.
I'm just a young nigga chilling on a First time I seen ice was a first.
Alright mga kapatid, welcome ulit sa ating bagong video reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Kung bago ka pa lamang dito, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At kung ikaw naman ay nanonood sa ating Facebook page, syempre huwag mo rin kalimutan mag-follow. Syempre nasa 125,000 followers na tayo sa ating FB page. Maraming maraming salamat sa ating mga bagong tropa. So eto na nga ang ating pag-uusapan ngayon mula rito sa WION. Sabi rito, noong October 24, 2025, the MeerKAT Telescope in South Africa detected a sharp radio signal from the interstellar comet 3I Atlas. Anong klaseng radio signal etong na-detect ng MeerKAT Telescope mula sa South Africa? So alamin natin, ito ba'y nangangahulugan na ito'y hindi basta-basta pangkaraniwang kometa lang? At totoo yung sabi-sabi ng ilan na ito'y may posibilidad daw na isang alien spaceship? Well, para malaman natin ang buong detalye, samahan ninyo ako mga tol, panoorin natin to.
A strange voice from deep space, a mysterious object, has just sent out a signal aimed directly at our planet. Now, is this cosmic coincidence or is this the first whisper from something not of this world?
Ooh.
Our next report explaining what this radio signal is all about, which has the internet abuzz.
So ito, usap-usapan ngayon to mga kapatid, no? Dahil maraming ang mga scientist na galing pa sa mga prestigious university like Harvard, mga tol, ang nagdududa, no, ang nagbibigay ng kanilang mga pahayag na itong 3I Atlas nga na to ay hindi daw basta-basta pangkaraniwang kometa.
It happened in the dead of night. On October 24th, astronomers tuned the MeerKAT radio telescope for a gamble. The radio telescope in South Africa's Karoo Desert detected what may be the first microwave whisper from an interstellar object.
Pinakaunang microwave radio signal from the interstellar comet 3I Atlas.
The astronomers wanted answers from interstellar darkness. What they caught was beyond expectation. Two razor-sharp radio frequencies pierced the noise. Not a human message, but pure evidence of strange water chemistry.
Oh, so hindi ito yung tipong iniisip natin na radio signal na halimbawa mensahe, mga radio frequency, hindi ganon, mga tol, no? Sabi rito, mga kapatid, this wasn't a message but the unmistakable chemical fingerprint of water being vaporized. Sabing ganon, no?
3I/ATLAS, an object racing through the solar system at 2,044,600 km per hour. Only the third interstellar visitor ever recorded. Interestingly, the signal was discovered 5 days before the cosmic object reached its closest pass to the Sun. For nearly 11 minutes, radio receivers recorded a consistent, measurable signal, not random, not noise repeating at precise intervals. The signal's origin appears to coincide exactly with the path of 3I/ATLAS, which is now leaving the inner solar system. The discovery has reignited an age-old question. Are we truly alone? The signal doesn't carry language, code, or any recognizable pattern of intelligence, but its timing, strength, and precision have baffled researchers. Some suggest it could be natural, perhaps a resonance triggered by solar radiation or metallic compounds inside the object.
So hindi ito isang mensahe, hindi rin siya code o hindi siya kahit na anong bagay na pwedeng maghatid ng mensahe, mga tol, no?
Others, more daringly, say the signal's geometry is too clean to be random. For now, scientists agree on one point. It doesn't prove alien technology. Not yet. But the mystery deepens as 3I/ATLAS races beyond our reach, leaving behind only echoes and questions.
Not yet.
Somewhere in that silence between the stars, a voice was heard, and for the first time, Earth listened back.
Alam niyo, mga tol, no, mabenta kasi talaga sa mga tao, lalong-lalo na dun sa mga mahihilig sa mga Hollywood movies, 'di ba? Mga alien, lalo ngayon may bagong pelikula, 'di ba? Yung sa ano, Predator, 'di ba? Mabenta lalo-lalo na yung mga ganitong klaseng usapin. Kasi napaka, alam mo yun, kung iisipin mo, no, napakalawak ng universe, 'di ba? Dito pa nga lang sa solar system natin, hindi tayo makatawid sa bawat planeta dahil napakalaki rin nito, mga tol, eh, 'di ba? So kung iisipin mo, meron pa kayang ibang nabubuhay, no, sa ibang solar system, sa ibang star, mga planet, mga tol, 'di ba? Kung iisipin mo, tayo nga lang ba ang bukod tanging may buhay na daigdig, no, sa napakalawak na universe? So yan yung matagal nang gustong alamin ng ating mga scientist. Kaso nga, Limitado talaga yung ating mga kaalaman. Yung mga nadidiscover nilang mga bagong planeta, mga bagong Earth na Earth-like planet kung tawagin, na pwede daw pamuhayan ng tao, eh napakalayo naman. Pinakamalapit atang na-detect nila nasa 40 light years away. Pag sinabi kasing 40 light years away, sinusukat yun mga tol yung bilis ng liwanag. So 1 light year is equivalent mga kapatid sa isang taong paglalakbay na kung meron kang sasakyan na kasing bilis ng liwanag, which is wala tayo nun. 'Di ba? Kaya kung merong planetang 40 light years away ang layo sa atin, pag nilakbay natin yon sakay sa isang spaceship na kayang tumakbong kasing bilis ng liwanag, eh tatakbuhin natin yon 40 years pa. Grabe no, napakahaba, napakatagal na biyahe. Kumbaga isisilang ka, 40 years old ka na bago mo pa marating yung lugar na yon. Well, kung pagbabasehan naman natin mga tol is yung time dilation na sinasabi nga ni Einstein batay dun sa kanyang relativity mga kapatid, eh kung tayo ang sakay sa totoo, kung pagbabasehan natin yung kay Einstein, mas maikli ang mararanasan nating oras. No, maaring ilang minuto lang yun, no? Oras lang mga kapatid sa pananaw natin ha, kung tayo ang sakay nun mga tol. Kung nga ano, pagbabasehan natin yung relativity ni Einstein. No, sa Earth, oh, mananatili pa rin siyang 40 years ang biyahe, pero dun sa sakay niya is parang aabutin lamang ng ano yan, ng siguro ng mga ilang araw lang siguro, mararating na yung planetang 40 years ang layo o 40 light years ang layo sa atin mga tol. Kaya napaka-advance ng isang planetang may teknolohiyang ganun. Kaya kung makakakita tayo ng alien na pumunta dito sa ating mundo, eh talagang napaka-advance na technology na yon mga tol. At yun yung gustong matuklasan ng napakaraming scientist kung meron nga bang nag-e-exist na ganun. Ngayon, pag-uusapan naman is tayo lang ba ang nilikha na nabubuhay dito sa ating planeta mga tol? Yun na may matagal nang naisulat kung ikaw ay naniniwala sa banal na kasulatan sa Biblia, diba? Bukod sa ating mga tao, meron pang iba. Yun yung mga anghel sa langit. Hindi libo-libo, milyon-milyon. Yung iba nga naging fallen angels pa, nakasakasama natin ngayon dito sa daigdig. Kaya nga sabi dun sa Bible, di ba, ibang-ibang nilalang. So meron pang ibang nilalang bukod sa mga hayop, tao, halaman, kapaligiran natin, meron pang ibang nilalang, mga bituin, mga buwan, yung mga living being naman o divine being naman, yun yung mga anghel. Nasusulat naman yun sa banal na kasulatan. Well, alien, di natin alam kung meron, pero Malay natin, wala namang imposible sa Panginoong Diyos eh, di ba? Ikaw bilang isang taong nabubuhay rito sa ating daigdig, ano ang iyong masasabi dyan? Comment ka na lamang sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.